Maandar ako, di ko alam.
Nangyari diyan? Tumagas?
Oo, tumayo. Galing ako sa duty. Puta eh. Yung kasama ko, di naman tumakas. Sabi ko, puta yan, pati makakapagbenta ng ano. Ay, gusto ko salinan lang siya ng... Kaso, magkano ba eh? three hundred yata ang oil ang puto ko.
Ba, hindi na siya umandar?
Hindi umandar. Kinakabahan ako baka kumatok eh. Mahirap yun. Eh, inisip ko. Kung ayun, nagtagas na dito.
Oo.
Nagtagas na yun. Sir, salamat sa tulong mo. Ay, ako'y <laughs> salamat. Ako'y kusa lumapit lang sa'yo. Ay, malas talaga.
Tuyong-tuyo siya?
Hindi. Doon pa lang, natagasan na ako eh.
Ha?
Doon pa lang, gusto ko tatagasan eh, layo ng biyahe.
Paano mo napansin? Paano siya napansin?
No, pag andar ko sa gitna, nakaganon na siya, oh.
Oo. But, buti di nalaglag.
Hindi, dito ko na nakita. Dito ko na nakita. Sabi ko, ba't kaya? Ba't kaya may ano? Sabi na sa motor, pas may lumalabas, may lumalabas na ano sa'yo. Ano yan? Puting usok? Saan dito? Ba?
Oo.
Dito daw. <laughs>
Ah. Kaya, kaya tiningnan mo kung ano, kung anong ano.
Uy, kaso kulang yung pera ko.
Sa, saan ka uwi niyan?
Sir?
Saan ka uwi niyan?
Quiapo pa.
Quiapo ka pa? Tapos ga- galing ka ng ano?
M T I, M T I, Arkasaw.
Arca South? Tapos dito ka dumadaan papunta Quiapo?
Hmm, diretso pa ganon.
Ah.
Sensya ka na, sir.
It- Ito, dagdag mo. Oh.
Salamat sa tulong mo, sir, ha? Sir.
Sige, sige, sige.
Sir. Thank you, ha?
Oh, ingat ka.
Salamat, sir, ha? Pakiusap na lang ako doon.
Ba, ano, ma, baka pwedeng makahingi ng mga tira-tira lang, ipandagdag dyan, oh, sa Shell, baka meron.
Ay, buo yun, sir.
Mga bu ha?
Buo. Wala yan, buo yan.
Buo dyan. Sayang, oh. Sa, sa- kung bibili ka, sayang din.
Bibili ka talaga ng... Hindi, kung bibili ka, eh, para bukas.
Merong mumurahin, yung mumurahin muna, tapos pa-change oil mo kinabukasan.
Walang... Kaso, ang mura dyan. Wala yan dalawang daan. Wala yata dalawang daan na mura dyan.
Oo, ngayon nga lang yan.
Eh,
At least, at least ma makarating ka ng maayos.
sir, punta ko lang muna ako dyan. Sir, thank you, ha.
Ah, sige, sige, ingat ka, ingat ka.
Salamat sa ano, ano, magkita pa tayo.
Oo, ingat ka.
Sir mo, sir, ito?
Oo. Eh, lagi naman sa click din.
Ano ba mo ito, maklik? Anong,
Ito, soul to soul.
ano yung oil mo?
Saka,
Ha? Sana umubra tong ano ko.
Ano yung sa atin?
two hundred plus. <laughs> Hmm.
ingat ka.
Sige, sir, ha?
Sige, ingat, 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 ingat. Sige, sige, sige.
Salamat, ha?
Sige, sige. Maandar pa siya.
Hmm, tingnan mo, ha? Baka umusok, eh. Tingnan mo.
Oo nga, baka, baka kumatok, matuyuan.
Ingay, oh.
Ingay lalo yan dahil nga sa mag-iingay ang bearing yan.
Oh, sir, thank you, ha?
Sige, sige, ingat, ingat.